Gusto mo bang malaman kung paano palaguin ang malalaki at matatabang pipino na may mataas na ani? Sa video na ito, ituturo namin ang mga sikreto ng matagumpay na cucumber farming sa Pilipinas. Mula sa tamang lupa at abono, hanggang sa mga sikreto ng pag-aalaga, lahat yan pag-uusapan natin. Alam mo ba na ang pipino ay isa sa pinakamadaling palaguin na gulay, at mataas ang demand nito sa merkado? Mula sa malalaking farm hanggang sa palengke, siguradong may bibili ng produktong ito. Siguraduhin na malambot at mayaman sa organikong pataba ang lupa. Ang pinakamainam na pH level ay 6.5 hanggang 7.5. Maglagay ng 2 hanggang 3 buto sa bawat butas, na may pagitan na 30 cm. Sa tamang pagtatanim, siguradong magiging malusog ang inyong pananim. Dapat regular ang pagdidilig, lalo na sa unang linggo ng pagtubo. Ngunit tandaan, huwag sosobrahan para hindi mabulok ang ugat. Alam mo ba, ang paggamit ng trellis ay nakakatulong para mapanatiling malinis ang bunga at maiwasan ang peste. Isa sa mga kalaban ng pipino ay ang mga peste tulad ng aphids at squash beetle. Paano ito maiiwasan? Ang tamang pag-aalaga ay nakakatulong upang maiwasan ang sakit tulad ng downy mildew at leaf spot. Kapag ang pipino ay 15 hanggang 20 cm ang haba at matigas pa, ibig sabihin, handa na itong anihin. Sa tamang diskarte at sipag, ang cucumber farming ay pwedeng maging isang napaka-propesyonal at kumikitang negosyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong matuto pa tungkol sa iba pang farming techniques, huwag kalimutang i-like at i-subscribe sa FarmwisePH. I-click din ang notification bell para updated ka sa aming susunod na farming guides.